Galit na sinabi ni Direk Lauren, hindi papayag na hindi matutuloy ang movie ng KimPau this February. Grabe ang effort nila sa pelikulang ito, kaya deserve na ituloy. Kahit alam natin na maraming naninira at nagsasabotahe rito. Kalat na kalat sa social media ang pag-iingay ng mga fans. Ang tagal nilang naghintay at nag-ipon para sa movie next month. Ito nga ang ilang samot-saring reactions nila sa issue na ikinakaharap ngayon ng Star Cinema. Ayon sa mga komento, ang akin lang, grabe ang ginawa nila sa KimPau. Pagsabotahe ng S M Cinema at Star Cinema. Ang daming mga palusot, kesyo dahil may international na kasabay na mas malakas. Kesyo may movie si Marvin Agustin at Julia o Jolina, J M and Carla. Meron, meron pa maipasok na mga love team. S M Cinema na movie ni Barbie at David. Grabe talaga. Kawawa yung ginawa nila sa KimPau. Hindi makatarungan. Sila na yung nagpaubaya sa dalawang movie last year. Dahil sa JoshLia at KathDen. Ngayon, meron na naman. Ibang dahilan. Dapat hindi na lang nila inoperan ang KimPau ng movie. Kung ganun lang. Kinakawawa porkit pareho silang mababait na tao at humble. Hindi ako nasasaktan sa KimPau. Laban lang ka tayo o laban lang kayo, Kim and Paulo. Rado, may better na darating riyan.